Isa ang bayan ng Kitcharao sa apat na munisipalidad na nakapalibot sa Lake Mainit, ang pinakamalalim na lawa sa Pilipinas. Ito ang communal resource ng apat na bayan sa bahaging ito ng Mindanao at pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga naninirahan dito, partikular na sa Barangay Bangayan. Pangingisda ang pinagkakakitaan ng mga residente dito, katulad ni kapatid na Renato Navidas.
Mao naman niya among pangubuhat kada adlaw, ma uh, buntag sayo, manibaw aning bantak. Ang mong makuha ang musod musod ani, aning bantak ani, ang musod ani uwang, uwang ug mga isda ug kagang aning halin ani. Mao ni siya among panginabuhi diri ang dapita.
Sa kabila ng kanyang pagiging sanay sa pangingisda, dumarating pa rin ang pagkakataon na hindi nakasasapat sa kanilang pangangailangan ang kanyang huli.
Kung wala gyud kay makuha ani, kung wa kay makuha gyud aning bantak, ma overnight na, way na way gyud ni sulod. Aw, imo na pud ni siyang hipuson, karga na mo ni sa imong diri sa imong baruto, balhin og lain area nga medyo paniidim, mga paniidim mo na mga uwang dito nimo pud na sa ibutang. Ya, kung wala gihapon, mangita lang ka sa kuan, mga uma, adto sa uma, hindi mamana ka og isda dire, mana ka rin daplin og mga isda. Na may daghang isda aning mga daplin ani, na may mga tilapia ani.
Bagamat mahirap, ngunit patuloy siyang nagsisikap na maghanap buhay sa kapakanan ng kanyang sambahayan.
Di lagi mi mapakawag paglaom, magsige na gyapon may kuan, daghan man gud ni among bantak nun ani gud. Nga daghan man gud ni sila kabuok. Wa gyud siya nanulod, ah, sige rag tanawa sa simbahan.
Sa kabila ng kanyang pinagdaraanan, may isang bagay na kanyang laging tinatanaw na nagbibigay sa kanya ng inspirasyon at lakas ng loob na magpatuloy.
Ay, sobra kay kalipay ang makita ng bag-og nindot nga balay simbahan. Lipay kaayo mi. Ang akong kasing-kasing. Dako gyud kay pasalamat namo sa atong Ginoong Dios na tukuran gyapon mi og bag-og nindot nga balay simbahan diri lugar ha.
Ang kanyang pangarap na kanyang dating inaasam, ngayon ay nagkaroon na ng katuparan.
Wa gyud mi mapakawag sa paglaom nga ang Ginoo anaa gyud diha sa simbahan. Mga mga panabang ana niya. Diha na mo ginakuha ang among lakas nga makapadayon pa mi sa among pagpanginabuhi. Labaw sa tanan nga mabuhat gyud namo nga padayon nga ang pag-alagad sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo.
Isa lamang si kapatid na Renato sa marami nating kapatid dito sa lokal ng Bangayan na lubos ang pagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa pagkakaloob sa kanila ng bagong gusaling sambahan.
Sinadya kong umuwi dito para po madaluhan tong ginagawang paghahandog sa kapilya. Dito po ako noon mula nag-P N K hanggang sa nagkadiwa at saka yun, punta na ako ng Manila para sa work. Sobrang pagpapasalamat po. Ang sobrang biyaya po na ibinigay sa lokal namin.
Tunay na ah, maligaya dahil po napagkalooban po kami ng ah, isang bago at ah, magandang gusaling sambahan. Ah, lubos po ang aking pasasalamat sa ating ah, Panginoong Diyos para po sa tagumpay na ito na nakamit po ng aming ah, lokal.
Napakahalaga po ang pagkaroon po ng ganitong magarang na sambahan po dahil mas lalong tumibay ang aming pananampalataya po. Higit sa lahat, mas lalong pinaigting po namin ang aming paglilingkod sa ating Panginoong Diyos po.
Batid ng mga kapatid ang kahalagahan ng ganitong mga gusaling sambahan, kaya gayon na lamang ang kanilang kasabikan na magpuri sa Panginoong Diyos sa pagsambang idinaos bilang pagtatalaga sa edipisyong ito.
I just love it. I just love it. That's why it was so exciting to come see this one in its first, because I, every place we go, I look and I see Iglesia Ni Cristo, and you know, I sometimes stop and take a photo because I'm an architect uh, by profession for forty-two years. So I've done lots of design and, and study of architecture across the world. And I love the simplicity and yet the complete nature of the architecture to celebrate God. I mean, the spires, the, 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 the nature of the upward movement of the building and the way that it's detailed is very specific to that worship of the Lord above, and yet it's done in such a simple way. I love that there's a good standard of, of, of basis of design and that it's, it's carried out. Each one's unique. This is very unique because of the site and the having to, you know, build the whole, you know, up on the hillside.
Dito na isasagawa ang marapat na pagsamba sa ating Panginoong Diyos. At dito rin po sa sambahan ay naidudulog po ng mga kapatid ang kanilang mga suliranin na sasabi sa Diyos ang lahat ng kanilang pangangailangan. At dito rin po sa loob ng sambahan ay nagbibigay po ng ibayong inspirasyon at kalakasan sa mga kapatid, lalo na po kapag sila ay humaharap sa mga matitinding pagsubok ng buhay.
Ayon sa mga kapatid, matindi man ang nararanasan nilang kahirapan sa dakong ito, ngunit hindi sila magkukulang sa kanilang pangangailangang espiritual, sapagkat ipinagkaloob sa kanila ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang bahay dalangin ng ito na hindi lamang nagbibigay sa kanila ng kaaliwan, kundi ng matibay na inspirasyon para lalong pagtalagahan ng kanilang paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Sa Dios gyud nako ginapangayo ang akong kin- mga kusog ug kinabuhi. Kung mahimo iyang dungagan kay aron nga padayon pa nako mga magampanan ang akong katungdanan nga panumpaan nako sa iyang pangalan. Akong pangayon sa Ginoo nga ihatag lang hatagan lang ko niya mga kabaskog sa akong mapanlawas kanunay. Mabuhi nako akong pamilya. Ah, madala nako sila sa maayos o ma kuan nga pag-alagad sa Dios.
Sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na utos ng Panginoong Diyos ang pagpapatayo ng mga gusaling sambahan. Kung kaya kahit nasa malalayong lugar at kailangang gumugol ng malaking halaga, ay patuloy itong itinataguyod ng pamamahala ng Iglesia.
Mahal po namin na kapatid na Eduardo B. Manalo, gihigugma gyud ka namo diri sa lokal sa Bangayan. Una na akong gipasalamatan ang Ginoong Dios nga natuman na ang gipangandoy namong bag-o ug nindot nga balay simbahan. Dinhi na namo makabuhat ang among mga pagsimba ug ang mga pag-alagad sa, sa atong Ginoong Dios.
Mula po rito sa Bangayan, Kitcharao, Agusan del Norte, ako po si kapatid na Jufrid B. Tamala para sa Iglesia ni Cristo News Network.